Hi guys! So for today's video guys, ay gusto ko lang pong i-share sa inyo ito pong tanong sa akin ni Ma'am Hazel Tareo Morota. Ang tanong niya po sa akin ay kung paano ba daw mag-upload ng long video. Kasi nga guys, sa ngayon nga naman guys ay usong-uso si Reels at karamihan sa atin ngayon ay nagre-Reels na. So hindi na po nila alam kung paano mag-upload ng long video. So guys, madali lang naman mag-upload ng long video kasi nga yung dati nga naman ay hindi pa uso si Reels ay sa long video tayo nag-upload. So paano nga ba tayo mag-upload ng long form video? So tara guys, at ituturo ko sa iyo kung paano mag-upload ng long video sa hindi po nakakaalam. So tara.
Nandito na tayo sa ating cellphone and then i-click lang po natin itong ating Facebook. And then, click lang po natin itong may photos. Ayan. So, ayan po yung i-click natin kung gusto nating mag-upload tayo ng long video. So, click natin yan. So, pagka-click nga natin dun guys, ay mapupunta tayo sa ating gallery. Then dito sa ating gallery guys, ay mamimili lang tayo ng ating video na may haba 3 minutes pataas. Depende po sa iyo kung ilang minutes ba yung i-upload mo. Dahil sa long video guys ay pwede dito 3 minutes pataas. Kahit isang oras pa na iyong video ay pwede po nating i-upload dito. Hindi po tulad ng sa Reels na ang sa Reels ay meron lamang 90 seconds pababa. Sa long video guys ay pwede kang mag-upload ng kahit ilang minutes or abutan pa ng isang oras ay pwede po. So dito guys ay mamimili lang ako ng aking video na may 3 minutes pataas. So wait lang guys kasi naghahanap pa ako ng video ko na mayroong mahaba-habang video kasi karamihan ng aking video ay maiiksi. So wait lang natin. So ayun guys, so dito ay nakapili na ako ng aking video na may 4 minutes and 12 seconds pataas. So yan po yung aking i-upload sa aking long video. Ayan guys, pagkatapos nga nating mamili ng ating video na i-upload natin sa long video ay mapupunta na po yan sa What's on Your Mind natin. So dito guys sa What's on Your Mind ay meron dito nakalagay na say something about this video. So dito ay pwede ka ditong maglagay na kung ano ba yung nilalaman ng iyong video. Kung halimbawa ay nag-tutorial ka ay ilagay mo yung ibig sabihin ng tinuturo mo sa iyong video. Kung halimbawa naman guys sa iyong mga video ay nagro-road trip ka or nasa road trip ka, ayun po yung ilagay mo. And then kung halimbawa nagluluto ka ay yun po rin yung ilagay mo sa iyong title or yung sa iyo say something about this. Yun po yung ilalagay natin. Kumbaga i-describe po natin yung ano yung nilalaman ng ating video. So ganun po. So maglagay lang po tayo dito ng mga hashtag dahil dito ay pwede po tayong maglagay ng mga hashtag para guys madali po tayong makita ng ating mga followers. So ayan guys, so pagkatapos nga nating maglagay ng hashtag dyan guys ay kung halimbawa naman kung meron kayong album na nakalagay sa inyong mga album na ilagay natin doon yung ating video para nga madali nating makita kung ano nga ba yung ginagawa nating video. So dyan po ay i-click lang po natin yung album. So dito guys ay meron po akong mga album tulad ng tips tutorial, my achievements, star sender. So dyan po tayo mamimili kung ano ba yung nilalaman ng ating video.
And then guys, pagkatapos na nga natin gumawa ng mga title or video ay click lang po natin yung next. Then dyan sa next guys ay meron po dyang post setting. Merong who can comment, scheduling option, sharing to Facebook groups, at saka collaborator. Then dito guys sa who can comment ay ang ilagay po natin ay public para lahat guys ay makakomment sa ating video para malaman natin kung sino yung nagko-comment. So yun guys. And then dito sa establish followers ay wala na po yan. Wag na po natin yang i-click. And then dito sa sharing to Facebook groups guys, ay pwede po nating i-direct i-share yung ating video sa ating mga groups. Pero tandaan nyo guys, mag-share lang po tayo ng ating video sa ating groups na 1 to 2, 3 groups lang guys. Wag po nating damihan kasi nga ay baka magkaroon tayo ng restriction. And dito sa invite collaborator guys, ay pwede ka po dyang mag-invite kung sino ba yung gusto mong i-collab sa iyong video. Kung halimbawa ay sa mister mo ay pwede po. Or pwede rin naman guys kung meron ka pang isang Facebook. And then pagkatapos guys, kung wala ka na pang i-click dyan, ay click na lang po natin yung post. And then ma-upload na po yun sa ating long video. So ganun lang guys. And kung nagustuhan mo ang aking video ay pa-follow na lang din guys and pa-share na lang din po ng aking video para po makita naman po ng iba. So yun lang guys, and thank you po sa ating lahat and good luck!